Hi! Maaga po ang gigs ng Dyosa. Maglilipsing lang naman ako doon. Kaunting kaway, kaunting picture, pack up! Alis agad dahil pa five thousand naman ang bayad. Kaya hindi live ang kanta ko mamaya. At syempre, may bago na akong service. Nakakainis nga lang. Gawa ng may bago ka nga sasakyan. Wala naman magdadrive sa iyo. Wala ka naman boyfriend. Baka mag-tricycle na din laang. Naku po. Eh pagkadumi ng gulong ah. Natangos agad eh. Nakakasura. Sinabi ko naman sa mga ari na kapag ka ibabiyahe ang sasakyang ari, eh, lalagyan ng plastic ang gulong at nang hindi natatangos. Tingnan ninyo, parang ilang taon na aray, aray may kabibili lang ang kahapon. Nasaan ka ang plastic mere? Kakainit ng ulo. At ano sasakyang ari, aring, aring lumang are. Aring lumang sasakyan are, eh, may dadaang magbabakal mamaya inyong ipatimbang na. At nakaka-abala lang din sa garahe. Ipatimbang nyo na are. Tara na may luma na.